D I L G all set na sa paglulunsad ng Unified nine one one sa buong bansa. Kasama natin live si Radyoman Gerald B. Ulep.
R M N Live Report.
All uh, systems go na ang uh, Department of Interior and Local Government o D I L G para sa paglulunsad ng Unified nine one one sa buong bansa sa Setyembre eleven. Ayon sa D I L G, tuwing may emergency ay isang uh, hotline number na lamang ang idadayal ng publiko at ito ay ang nine one one. Mapapalitan nito ang mahigit tatlumpung hotline sa buong bansa. Kasama na rito itong uh, police report, medical emergency at disaster response. Matutugunan naman ng mga otoridad ang concern ng isang individual kahit ano pang local dialect ang gamitin, gaya ng Ilocano, Tagalog, Cebuano, Waray at iba pa. Paliwanag ni D I L G Secretary Jonvic Remulla sa ilulunsad na Unified nine one one, hindi lang ito isang hotline kundi magsisilbing lifeline. Wala namang bayad ang pagtawag sa naturang hotline at bukas ito twenty-four oras. Kasama mo sa D Z X L R M N Manila, Radyoman Gerald B. Ulep, Tatak, R M N.
Maraming salamat, Radyoman Gerald B. Ulep.